Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Mindanao Times. Title, Manay, di kita maintindihan. Manay ay yung bayan sa Davao Oriental na nagkaroon ng lindol at binisita ng Pangulong Marcos Junior kahapon. Okay. Ang mga tao doon, instead na pasalamatan ang Pangulo sa pagbisita, nako, napahiya ang Pangulo. Dahil ang mga residente ng Manay, Davao Oriental, sumigaw ng Sara, Sara, Sara Duterte. Ito, ito. Manay, di kita maintindihan. Post ito ni Mister Ramon Tulfo, <laughs> isang anti-Duterte na columnist pro-Marcos, na taga-Manay pala itong Tulfo na ito. O, sabi niyo, Manay, di kita maintindihan. Broadcaster Ramon Tulfo expressed disappointment over the behavior of some residents of Manay, Davao Oriental during President Ferdinand Bongbong Marcos Junior visit to the town following the October tenth earthquake. In a social media post, Tulfo said he was ashamed of how some locals shouted, Sara! Sara! <coughs> Instead of showing gratitude to the president who came to express concern for the victims. Ibig sabihin, baliwala ang pagbisita ng mga pagbisita ng Pangulo doon, hindi nila ma-appreciate. Nagagalit pa siguro, kaya sinigaw nilang, Sara! Sara! <laughs> Tulfo, a native of Manay, urged his fellow residents to show respect <laughs> for the president's position even if they do not support him politically. <laughs> Pag ako, mm, subukan niya. Ma- makita ko siya. Kung saan ako dito sa Mindanao, sisigaw din ako, Duterte! Duterte! That's the only way that I can express my anger. Pagkadismaya sa pamamalakad ng presidenteng ito. <laughs> Within our democratic rights pa rin yun. Hindi mo mapagbawalan ng tao na mag... kung ano yung nasa puso nila. Oh, Sara ang gusto nila. Dumating ang B B M. Ano, pasalamat ako? No way. Hindi ako magpapasalamat.
Mabubuhay ako. Mabubuhay kami kahit hindi kami bisitahin ng presidente dito sa Pilipinas, ah, sa Pilipinas, sa Mindanao. Ah, by the way, ito, singit ko lang. May mga nagsasabi na ihiwalay daw ang Luzon, uh, Mindanao, Visayas sa Pili, uh, Luzon. No, no way. Hindi pwede yon. Ayoko nung ganun. Yung Mindanao Independence, ayoko. Intact pa rin tayo. Hintayin na lang natin na twenty twenty-eight, election ng bago at manalo si V P Sara, presidente. Di may Sara tayong presidente. Sa ngayon, pagtiisan na lang natin ang ating Pangulo, nabudol tayo eh. Eh, hindi tayo naniwala kay Tatay Digong na weak leader siya. Eh di, magtiis tayo. Okay, so, ito ang post ni Mister Ramon Tulfo. Medyo maliliit. Subukan kong basahin na. Hmm. Alright. Ayan. Hi! Mahal kong Manay. Di kita maintindihan. Ako'y taga-Manay, pero ikinakahiya ko ang asal ninyo. <laughs> Pumunta ang Pangulo ng Pilipinas sa ating bayan upang magpakita ng pagkalinga sa naging biktima, ah, sandali ha, <laughs> sa naging biktima ng lindol. Pero di man lang kayo nagpakita <laughs> ng pasasalamat. Lumapag sa helicopter si B B B M kahapon sa Manay, Davao Oriental, ang epicenter ng napakalakas na lindol, upang ipadama. <laughs> Anong ipadama? Magpunta doon, magdala ng ayuda. Noong Mayo, walang sakuna, ang daming ayudang ipinamimigay. Ngayon, sakuna, lindol, nagbebenta pa kayo ng twenty pesos per kilong bigas. Sinong magpapasalamat? Anong ipadama? Padama, bisibisita. Sayang lang gastos ng gobyerno, ah, gastos ng taong bayan. <laughs> Upang ipadama sa mga tao na ang gobyerno <laughs> ay parang magulang at nag-aalala sa kapakanan ng kanyang mga anak. Supposed to be ang presidente ang tatay. Anak niya tayo. Eh anong Pakialam ng tatay natin na kinidnap niya ang isa niyang anak, pinakulong sa ibang bansa. Ganon ba ang mapagmahal na tatay, Mister Ramon Tulfo? Pinakidnap niya ang uh, aming tatay Digong. Yan ba ang may pagdadalamhati? Kaya magtiis kayo, nasigawan kayo ng Sara, Sara. Kahit ako, sisigaw ako ng Digong, Sara, whatever. Ipakita ko ang pagmamahal ko sa Duterte pag makita ko ang presidente, pagbisita niya kahit sa panig ng Mindanao, basta makita ko siya. Karapatan nila yon. Huwag kang madismaya. Ano ba? <laughs> Pero, anong ginawa ninyo? Sa halip na matuwa kayo <laughs> at suklian ang ng kabutihan loob ni B B M ay nagsisigaw-sigaw kayo ng Sara, Sara. <laughs> Di ninyo nakalimutan kahit panandalian <laughs> man lang ang politika. Anong politika? Hindi politika yung kinidnap ang tatay naming Digong. Hindi yon politika. Pangingidnap yon, masakit yon kaming mga taga Mindanao. I don't know kung taga Mindanao ka ba, Mister Ramon Tulfo. Sabi mo, taga Manay ka. Marami kaming taga Mindanao nagmamahal sa mga Duterte. Kaya hindi namin kailangan yung pag uh, <laughs> bisibisita pa dyan kung wala namang dalang ayuda. Magdala kayo ng ayuda. Hindi yung magbenta kayo ng tig twenty pesos per kilong bigas. Ano ba yan? Salamat sa taga-Manay. Sige, sigaw tayo. Sara, Sara. Nakakahiya talaga, no? Yung presidente ka, tapos ang isisigaw ng bisitahin mo yung kalaban mo sa politika. I don't know kung nakakatulog pa ba ng mahimbing ang <laughs> presidente natin ngayon. Kawawa. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Na ni ang matagaan og yero.
Kayo sir sa imong hinabang labaw sa tanan sa atong Ginoo nga.
So mao ni ang balay ni Lolo. So tuluan na kay siya kay gipang butangan lang og itchka tape. Kung muulan, so tuluan gyud siya. So luoy gyud siya kung muulan kay gipang sapahan na lang og cellophane ang iyang balay. O gipang itchka tape pod.
Sa pila na ni katuig kol ang imong balay sa nainani na?
katorse na katuig. katorse ka tuig.
So fourteen years na. So aya pa napulihan og yero kol.
Daw aya pa aya pa gyud.
Ah, so nganong ka aya pa man mapulihan og yero?
Aya pa gipulihan kay na giyan magbagyo, wa pa ni magbagyo na natol pod nga nasuruyan
Ah, so gibagyuan di ay. Pila na imong edad, kol?
sesenta y sais.
So sixty-six na ka. So na kay mga anak kol?
Unom ka buok.
So unom ka buok. So na
Du- duha ang wala magkapamilya.
ah, so duha ang wala ka pamilya. So asa imong asawa day kol?
Tuwa sa Cagayan, nagtrabaho
Ah, so nagtrabaho ang iyang asawa tungod sa ilang kalisod.
na may college, na college.
So aya pa daw ni ma ah, mapulihan ang ilang bal- i- balay nga yero.
Kung kalisod ang akong asawa naka uh, kaya pagin makabalay og eksakto kung ma kay dagi tawo nga iyang gitasag nga makatabang sa among mga problema.
Ah, sige kol, kay ah, makatagaan naman ka kol, so mag-atop na ka.
Makatop na ko.
O makaatop na ka og dili na gyud katuluan.
Kay kapanglupad na kay kay hinang.
Ah, sige, salamat kol.